Ako si Loy De Vera Ang, Head ng Resource Development Department ng Resources for the Blind. And Resources for the Blind has been around for 35 years. Main mission namin ay tulungan ang mga bulag o yung may mga kapansanan sa mata upang maabot nila yung fullest potential nila in life and service. So lahat ng mga programs namin nakatuon para matulungan sila upang ma-develop kung ano man yung mga abilities and skills na meron sila. So focused kami sa training them para maging independent sila instead of giving them direct service or yung donations na mga short term at one time lang. We focus on education talaga para matupad nila yung mga pangarap nila sa buhay katulad ng kahit sino. So hindi namin hinahayaan na maging balakid o hadlang ang pagiging bulag upang maging matagumpay sila sa buhay. Para sa karagdagang impormasyon kung paano po masusuportahan ang mga batang bulag at iba pang taong may kapansanan sa paningin, bumisita lamang po sa website ng CharityPhilippines.org.